Kumusta po sa lahat mga kababayan, mga kaibigan po natin dyan? Mula po sa Luzon, Visayas at Mindanao, isang magandang umaga sa inyong lahat. Kumusta na po kayo mga kababayan ko? Mga kababayan, pag-usapan po natin ang uh, mga D D S na sobra po sa kanilang pagyayabang at uh, lagi po nilang sinasabi na solid po sila. Solid po sila sa Mindanao. Na kanila daw ang Mindanao. Na ang Duterte daw, solid sa Mindanao. Mga kaibigan, meron po tayong isang maikling uh, video clip. Panoorin po natin.
Huwag po nilang isipin na ang mga taga Mindanao lahat is Duterte.
Opo.
Tandaan po nila si Duterte ang nagpadurog ng moske ng Marawi. Hindi man lang niya nirespeto ang moske ng Marawi. 'Di ba? Sila po yung bayaran dahil wala talaga silang loyalist. Hanggang Davao lang sila. Tanggapin na nila. Ngayon ang Sara nila na ganun na.
Galing pa po ako ng Mindanao, pumunta lang dito para mag-attend sa pasasalamat mula sa ating Pangulo. Ang masasabi ko lang, ang Mindanao, uh, solid B B M yung lahat ng nasa B A R M. Out, uh, Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao. Uh, bali, solid B B M po yan.
Okay, so napanood po natin mga kababayan, ito pong video clip na kung saan meron pong pagtitipon ang mga taga Mindanao sa Malacañang Palace. Sila po ay naimbitahan at sila nga po ay dumalo sa pagtitipon po na ito. I think isa pong pasasalamat ito ng uh, uh, Marcos administration sa mga supporters po nila sa Mindanao. At uh, lumalantad nga po dito na hindi po solid ang Mindanao na puro Duterte. Maliwanag na meron din po mga ibang maraming mga grupo ang sumusuporta din kay P B B M, mga kababayan. Yan po ang maliwanag dyan. Mahina na po, mahina ang mga Duterte, hindi na po kagaya noon. Ang Mindanao po ay broken into pieces. Hindi po solidong Duterte ang Mindanao. Yan po ang tingin natin dyan, mga kababayan. So sa mga nagsasabi dyan na ang Mindanao, ang mga Bisaya ay kay Digong lahat, hindi po totoo yan. Hindi po totoo yan dahil uh, kahit itong si P B B M pala, meron din po siya mga supporters na taga Mindanao at uh, even sa Visayas.
Kaya hindi po nila masusolid yang Mindanao. Sa mga D D S dyan, tumigil na kayo for claiming na ang Mindanao ay kay Duterte lang. Dahil hindi po yan totoo. Marami po, marami po sila nagtipon-tipon sa Malacanang para ipahayag ang kanilang suporta kay P B B M. At the same time, ito po ay pasasalamat ng kampo ni B B M sa mga supporters po nila na taga Mindanao. Okay, yan lang po muna mga kababayan. Merry Christmas po sa lahat. Ilang tulog na lang, Pasko na. Ingat-ingat po tayo lagi kahit walang handa. Basta masaya, walang karamdaman, okay na po yun. Paalam!